Where are they? Oh, he's beautiful. Oh. What the hell is that? Oh, I don't know. What is that?
Didn't do anything.
You didn't do anything. I want you out of my house. I want you out. I want you out of my house. And I never want to see you again. I never want to see you again.
Dahil sa nakita, pinalayas si Blanca ng kanyang mayamang asawa. At itong dahilan ang anak niyang si Calderon. Hindi niya maipaliwanag kung paano siya nagkaroon ng anak na hindi kamukha ng kanyang ama at ina. At mula sa pagiging asawa ng mayaman, naging pulubi si Blanca.
Baka may maruming damit ho kayo, maglalaba po ako. Salamat po.
Nadamay sa galit ng asawa ang anak na si Inigo.
Kukunin ko na po yung maruming damit.
Sandali, kukunin ko.
Salamat po.
Nay, pwede po ba ako makipaglaro sa kanila?
Sige anak, sumali ka.
Pwede ba makipaglaro? Sige, sige. Sali ka. Natin. Yay! Ang saya! Oo, ang saya! Yay! Pagod na kayo? Hindi pa. Nay, pwede pa po makipaglaro?
Sige, Calderon, sumali ka sa kanila.
Ang saya! Oo, ang saya! Saya, no? Saya. Bata, pwede ba makipaglaro? Hindi pwede makipaglaro ang pangit dito. Alam niyo ba kung bakit pangalan ng kapatid ko, Calderon? Kasi mukha siyang puwet ng kaldero.
Nay, papagsibak na po ako ng mga kahoy. Panggatong natin mamaya.
Ah, Nay, maiwan ko muna kayo ah. Pupunta muna ako sa bayan. May pag-inuman muna ako sa mga kaibigan ko. Sige. Maayos ka ah.
Inigo! Inigo, sandali.
Inay! Inay! Sinabi ko naman ho sa inyo eh. Huwag na ho kayo magtatrabaho ng mabigat. Sabi ni Tata Kunsing, wala naman daw malubhang sakit si Inay. Pero hindi na raw kaya ng katawan ni Inay ang mabibigat na trabaho.
O paano yan?
Inigo, siguro panahon na para tumulong ka naman sa bahay.
Ba, teka. Hindi ba't ikaw dapat ang nagtatrabaho? Ikaw ang dahilan kung bakit tayo minamalas eh.
Makinig ang lahat! Makinig ang lahat! May mensahe ang Haring Claudio. Bibisita ang Prinsesa Vanessa dito sa Kapitolyo. Matapos ang pakikipag-usap sa iba't ibang kaharian at natantong walang nararapat sa mga prinsipe roon. Pagkasunduan na mag-ama na dito sa sarili nilang kaharian, sila dapat maghanap na mapapangasawa ng prinsesa. Ang lalaking pinakamalaki ang puntos matapos ang limang paligsahan ng lakas, galing, ang siyang tatanghaling prinsipe ni Prinsesa Vanessa.
Sasali ako dyan. Sigurado akong ako mananalo.
Ako rin, Inigo, para sa sustento ni Inay.
Sasali ka dyan? Paano ka naman nakasigurong ikaw ang mananalo? Ewan ko sa'yo. Pare, halika na nga. Nananaginip na naman ang gising to eh.
Marami bang nagpalista? Mabuti naman kung gano'n. Tignan ko nga mga nagpalistang ito mga ito. Ito, parang hindi kumakain. At itong isa namang ito, parang puyat. At ito, mahangin ba sa labas?
Eto. Pwede na? Pwede na rin. Di ka naman masyado nag-abala. May sakit po ba? Magpapagamot? May manggagamot po ba sa harapan? Pumipila kayo, Tay? Oh, kamusta naman? May nuno. May nuno nakapila. Oh, dito ho ba ang pila nyo? Ito. Ito talaga dapat ganito. Ang sarap! Sandali lang, ha? Ikaw, ikaw talaga. Ay, nako. Hindi ka pwedeng sumali dito.
Ho? Bakit naman ho?
Anong ho? Basta, hindi ka pwedeng sumali, no? Tsura mo. Ito.
Eh bakit nga? Matipuno naman siya. Mukhang kaya niyang tapusin ang laban sa paligsahan.
At sino tong pakialamerong to? Sasali ka ba? O kabaro din kita? At kinikilatis mo ang mga katawan ng mga kasama mong lalaki? Aber? Prinsesa! Prinsesa! Prinsesa Vanessa! Si Prinsesa Vanessa nga! Prinsesa, pasensya na. Hindi kita nakilala, hindi ka naman nagpakilala kasi. Kung alam kong ikaw yan, di sana hindi ka nakarinig sa akin ng mga ganyang salita.
Tumayo ka na. Tumayo ka na dyan.
Pasensya na, Prinsesa, ha?
Tara na.
Prinsesa. Araw po, Prinsesa. Araw po. Pasensya na, Prinsesa, ha? Hindi kita nakilala talaga kanina eh. Uy.